Hindi talaga maganda mga idol ang unang laro ni Deandre Ayton sa Lakers. Buti na lang preseason lang ito. Ano ba yung nangyari doon? Tignan natin dito sa unang stat ni this game na rebound lang naman niya yung bola kasi kapos yung tira ni Rui. Coincidentally, tatlo rin tong nakapalibot sa kanya kaya matik yan maluwag yung depensa sa iba. Hindi na naisip rin ni Ayton na tumira dyan syempre. Good find din ang nagawa niya para dito kay AR. Ito, nakitaan ko to ng promising na resulta mga idol. Wala pong stats si Ayton dito pero naging mahalagang factor naman siya kung bakit naging posible to. May sobrang high pick and roll play sila ni AR dito, no? At actually, ang tawag sa play na ito ay stack or Spanish pick and roll. Dahil kasabay po ng pick and roll play nila ay may back screen pa itong wing player nila na si LaRavia doon sa big man naman ng kalaban. Lahat yan nangyayari ng sabay-sabay. Naging solid po syempre yung screen ni Ayton kaya naiwan si Ryan Dunn dyan. So yun pa lang ay importante na rin mula sa inyong big man, no? Actually, magiging epektibo to kung mahusay din talaga yung guard mo at si Reaves to ngayon. Mahusay din naman yan. Mas delikado syempre pag si Luka at mamimiesta talaga siya sa iba't ibang matchups na magagawa niya buhat nung ganitong play. Pero yun nga, dahil sa screen ni Ayton then sa penetration ni AR nabasag tong depensa kahit walang field goal si Ayton dito sa clip na ito mga idol, eh ayos lang kasi makikita nating na mamagnet nga yung mga defenders sa loob buhat nung play. So may potential talaga tong play na ito, lalo na with Luka and Ayton or LeBron and Ayton. Tapos na po ang FIBA mga idol pero NBA na sa October and mainit pa rin ang basketball dito sa Pinas with MPBL, NCAA, pati UAAP. May bonus pa rin po si 1xSports sa inyong unang hulog. Tignan nyo lang yung napupusuan yung mananalo sa bawat laro sa iba't ibang liga pa yan. I-click nyo lang ang link sa ating komento at i-type nyo na rin ang ating code na nakikita nyo dito sa ating screen. Jonas PB lang naman yan. Dito naman po na may malaki siyang advantage kontra kay Dillon Brooks, ang gugustuhin mo sa big man mo ay pumwesto talaga siya dyan at hingin ang bola. Lalo at Ayton pa ito na kilalang may soft touch around the basket. So goods na rin to na tumesting siyang postehan yung smaller player at na-foul nga siya. Gusto mong makita yan mula sa big man mo. Actually, ito ay pwedeng knockout play para kay Ayton mga idol kasi after niya ipasa yung bola kay AR, itong si Rui po ay may UCLA screen para sa kanya. Bale back screen lang yan para makapag-cut sa loob itong player. At na-open na nga actually si Ayton dito. At kung mabibigyan siya ng lead pass ni AR dito, malamang ay dakdak sa kanya yan. Kaso anong ginagawa ni AR dyan? Ayun, nakayuko. Wala ring LeBron at Luka this game na masasabi nating dalawa sa top playmakers itong LA. So good sana kaso yun nga, hindi nila nahanap si Ayton this time. Actually, sa tingin ko po, okay ang naging depensa ni Ayton dito sa first quarter. And siguro sa ibang video na yun. At mag-focus muna tayo more sa offense in this video. Pero heto nga, na-manage niyang kumawala dito sa Gortat screen ni Ighodaro. Dapat ay easy basket na yan dito sa driving ng si Grayson Allen pero dahil pinusuan nga niya, nakapag-provide siya ng rim protection dito sa Lakers. Again, yan din ang gusto mo mula sa iyong big man. Heto, another underrated na ginawa ni Ayton, yung bilis niya sa paglipat-lipat ng screen dito. Humarap sa kanan, then kaliwa, tapos kanan ulit para talagang maiiwanan ni AR yung defender. Kaya ayan, switch kagad dito sa big na si Ighodaro. Wala mang major stat yung ganitong mga screen pero napaka-importante nga niyan sa opensa. Actually, pwede pa nga mabigyan ng pocket pa si Ayton dito kaso hindi nga lang rin pinasa ni Reaves ulit.
Pero ito talaga yung hindi naging okay kay Ayton sa pagkakataon na ito. Tutukan na ito eh. Ganda na ng look niya. Smaller big man to nasa harapan. Kilala naman siyang player na may soft touch. Dapat po ay automatic 2 points na ito mula sa kanya pero yan ang nangyari. Sa napapansin ko, hindi po gaanong nabibigyan ng ganitong mga look si Ayton mga idol at magandang mahanap siya ng mga kampi niya from that range kasi tumitira din naman siya ng ganyang kalayo. Kaso na mali yung dribble niya. Actually sa ganito, pwede na rin siyang mag-handoff kay LaRavia dyan eh. Baka makagawa pa siya ng good look sa kakampi niya. Pero para sa akin, okay din naman niyang nabibigyan si Ayton ng kumpiyansa to create din ng sarili niyang tira. Hindi nga lang natuloy yung atake niya. Nabibigyan-bigyan na talaga siya rito sa second quarter at heto may pocket pass na siya mula kay AR at dahil kilalang offensive weapon din ito, ganyan nga at kinuyog siya sa loob. Good to see din yan mula sa Lakers na ginaganyan nila yung big man mo. Ibig sabihin lang niyan ay nakikita ng kalaban na effective nga to sa loob kaya dapat hindi siya pinapapasok. Maraming posibilidad ang pwedeng makreate sa ganito mga idol na sirpan lang din si Ayton sa pagkakataon na ito. Solid na mga pasa kay Ayton ang nabibigay ni Reaves dito pero yun nga wala siyang field goals made this game dahil dalawang beses lang din siyang nag-attempt. Yung isa nga yung kanina at heto yung pangalawa, tutukan in rhythm naman at alam mong kaya naman talaga niyang ipasok yung ganitong layup pero ganyan ang nangyayari. Alam mong bad trip siya pagkatapos. Pangit talaga ang naging Lakers preseason debut ni Deandre Ayton mga idol. 1 point, 8 rebounds, 1 assist, 1 steal, and 2 blocks po ang mga numero niya this game at hindi na masama yung rebounds and blocks ha. Naulangan lang syempre sa puntos kasi i-expect mo na at least double digits yan ngayon at wala si Lebron at Luka. Pero kasi hindi naman din siya nabibigyan gaano, pag nabibigyan naman nagmimintis din. For sure kulang pa talaga yung 2 attempts niya sa buong laro, dapat madagdagan yan. Tsaka sinabi rin naman niya after the game na hindi daw sa mga numero ang pinunta niya sa Lakers kundi kung ano man ang gustong ipagawa sa kanya. Pero para sa akin dapat mas maraming points pa rin talaga. Kaya kayo ba mga idol, ano masasabi niyo sa Lakers debut ni DA? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan niyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas PB and as always, hanggang sa muli.